Isang panawagan na naman po ang ating nabigyang tugon dito sa Malasakit at Work. Ito ay para sa isang kababayan natin na problemado kung paano matutustusan ang pangangailangan medikal ng kanyang ama na isa ng senior citizen. Kung paano, panoorin po natin ito.
Magandang araw po sa inyong lahat, sa bumubuo, bumubuo ng P T V, Malasakit Work, lalong-lalo na kay Congressman Rodolfo Ordanes.
Ito ang pasasalamat ni Elena Durano sa agarang pagtugon ng ating programa at ng tanggapan ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes sa pangangailangan medikal ng kanyang ama na pitumpu't limang taong gulang. Ayon sa kanya, dalawang taon na kasing iniinda ng kanyang ama na si Tatay Rodolfo ang pananakit ng kanyang balakang. Subalit dahil na rin sa kawalan ng pera ay hindi nila kaagad nadala sa pagamutan ang kanilang ama. Lumipas pa ang ilang taon bago nila napasuri sa isang espesyalista si Tatay Rodolfo. Ayon sa doktor, may mga kailangang laboratory test at gamot ang kanilang ama. Pero ilang linggo na ang nakalilipas, hindi pa rin nila nagagawa ang mga kinakailangan ng doktor.
Medyo may kamahalan po yung x-ray, kaya humingi po ako ng konting tulong sa inyo para sa aking tatay.
Nung araw na yon, agad na nakipag-ugnayan ang Malasakit at Work sa tanggapan ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes. Hindi man niya nasagot ang ating tawag dahil siya ay nasa budget hearing sa Kamara, isang mensahe naman ang kanyang ipinaabot para kay Tatay Rodolfo. Ito ay ang pangakong tulong sa kanyang mga pangangailangang medikal. Makalipas lamang ang tatlong araw, natanggap na nila Tatay Rodolfo ang pangakong tulong mula sa tanggapan ng Senior Citizens Party List.
Ang tulong po na ibinigay sa akin, sa amin ni Congressman ay ang tulong pinansyal para sa mga magulang ko.
Ayon kay Elena, agad itong ipambibili ng mga pangangailangan ng kanyang mga magulang.
Kailangan ng mga gamot nila, mga vitamins, gatas. Binili ko po yung mga pera na yun para sa pangangailangan nila. At yung iba po ay tinabi ko para sa susunod po kanilang mga pangangailangan.
Malaki din anyang maitutulong nito sa kanyang mga magulang.
Malaki po ang naitulong niyo sa amin. Kasi kung wala po kayo, hindi ko pa po mapoprovide yung mga kailangan ng mga magulang ko.
Labis din ang kanyang pasasalamat sa ating programa at kay Congressman Rodolfo Ordanes ng Senior Citizens Party List.
Napakabilis po ng pagtulong sa amin ni Congressman. Hindi pa po umabot ng isang linggo, siguro mga tatlong araw lang. Natulungan niyo kagad kami. Kaya, nagpapasalamat po ako ng buong puso sa inyo.
Pagaling po kayo, Tatay Rodolfo. At sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayong magpadala ng inyong mensahe sa ating official Facebook page na P T V Malasakit at Work. Maaari kayong mag-message sa P T V malasakit at work at gmail dot com at huwag niyo rin pong kalimutang i-like, i-follow at i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work.